Guys, magandang tanghali guys, no? So ngayong araw to guys, nandito tayo sa may New Manila, no? Dito guys sa may mga malalaking bahay guys. Ayan oh, grabe. Ito New Manila, Quezon City, no? So maghatid tayo ng gift, no? Dahil kagabi, paghatid natin kagabi alanganin na. Anong oras na kagabi, no? So hindi na tayo pinagbuksan ng gwardiya, no? Dahil alas 11:30 na ata yun or basta mga ganong oras na tayo nag hatid nung regalo, no? So binalikan natin siya ngayon ngayong tanghali, no? So dito na tayo malapit guys sa paghatid natin ng regalo. Sus, grabe mga bahay dito guys sa New Manila. Lalaki. So malapit-lapit na tayo sa katotohanan, no? Dito na tayo sa may townhouse, no? So mag-hazard lang tayo dahil tabing kalsada to guys, no? Yan guys, laki ng bahay, oh. Isang compound yan, oh. Hanggang doon sa dulo ang kanyang. So ito na guys yung pinuntahan natin kagabi, no? Itong HGG, no? So doorbell tayo guys. Up. Neutral natin muna. Kay Ma'am Sheila C. Oh! Doorbell tayo guys. Hello. Number 89. Saan tayo natin guys, no? Hello po. Boss, kay Ma'am Shelly C. May hatid lang kaming regalo. Automatic yan guys. Ano. Yan oh. As pag ang katulong yung kukuha, pasabi na lang nalagay sa freezer, ha? Kasi frozen siya eh. Sige, salamat. Ah, kagabi pala, mga may inaiwan dito kagabi.
Oo, kagabi.
No.
Sabi, binalik ko na lang ito.
Binalik ko nila, eh, sabi, sige, kunin ko na lang.
Ah.
Hindi na daw sa inyo. Uwi na sila eh.
Hindi. Ah, sige, sige. Salamat, salamat. So yun na nga guys, no. Kakarating lang natin dito. So naibigay na natin yung regalo. Kaya let's go.
Eh, hindi nagsabi sa'yo, sir.
Ha?
Hindi nasabi na may iwan.
Wala naman na.
Ngayon, wala.
Wala, wala. May hatid lang ako rito kay Ma'am Sheila. Okay na, salamat. So yun na nga guys. No, tapos na yung mission natin, accomplish ngayong araw na to. So pakita ko sa inyo yung mga naglalaki ang bahay dito guys. No. Mag seatbelt muna tayo dahil baka mahuli tayo, no. Maganda rito guys sa area ng New Manila, no, Quezon City. So ito yung matagal ng subdivision, no, pero magaganda pa rin yung mga bahay, no. At na mapuno siya guys, no, hindi katulad sa ibang subdivision na medyo walang masyadong puno. Ito maraming puno guys, oh. Inalagaan pala talaga nila yung mga punong kahoy dito, no. Ayan, oh. Kita nyo guys, yan, naglalaki ang bahay. Yan, oh. Yan, kita mo yan. So, grabe, hindi na bahay yan eh. Mansion na yan, mansion, no. Sana all may bahay na ganun kalaki, no. So, ganito talaga ang mga bahay dito guys, no. Wala kang makita yan, no guys. So, gate pa lang, oh. Gaano kahaba yan. Ayan. Yeah, lalaki niya, no. Ganito kami guys sa New Manila. <laughs> Yan pa guys, so yan. So ngayon babalik na tayo, no, sa Pasig dahil naibigay na natin yung regalo, no. Kaya uwi na tayo ng bahay, no. So ngayon nandito na tayo sa Broadway, you know. Broadway, yan. So kakanan na tayo rito guys. Maganda rito at malilim, no. Sarap tumambay.
Yan mga puno ng kahoy guys, oh. Mga mangga. So pag ara tagbunga ng mangga no, dahil mangga rito. Sus, ito guys ang magandang bahay guys, oh. Laki niya no. Yan. Bahay pa ba yan? No? Yan oh. Siguro isang pamilya lang yan sila kasi magkatabi. Grabing bahay dito. Uy. Sa New Manila lang yan guys. Yan, yan. Masarap dito tumambay no. May duyan ka tapos itali mo na sa puno ng kahoy. Diyan ka matutulog oh. Yan pa guys oh. Yan oh. Yung bahay na yun laki oh. Yan oh. Yun oh. Laki. Gate pa lang bahay na. Ito mga townhouse to guys. Yan, townhouse yan. Yan, yan, yan. Yan, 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 yan. Ito laki din oh. Ito guys oh. Yun. Grabe ang bahay eh. Yun po oh. Park Ridge. Yan. So tara, let's go. Ito pala yung simbahan guys oh. Ng Shrine of Our Lady of Ito ginagawa pa lang guys oh. Yan. Commercial building no. So wala pa naman masyadong traffic dahil tanghali na no. So mamaya yan ulit mga alas 4 hanggang alas 7 no ng gabi. Diyan na yung kasagsagan ng traffic no. So nandito na tayo sa may ano ba to? LRT no, sa may Aurora Boulevard no. Pag papunta ka ron, Tutuban no, Divisoria. Pag pumunta ka rito, pupunta ka ng Quezon City, Sa papuntang Antipolo, no. Pag diniretso mo naman ito, Green Hills San Juan, no. So papunta tayo ng Green Hills San Juan dahil uwi na tayo ng Pasig, no. So may bagong tinatayong building dito sa gilid. Dati itong ano, gasoline station, no. Yan, siguro binili na at pinatayo ng building dahil gidli lang siya ng kalsada, no, dito sa Aurora Boulevard. So nandito nga tayo pala sa may Broadway, ano, Broadway Avenue, Quezon City. Yan. So naggo na tayo, no. Nagkulay green na ang stoplight. Ito na, dito na tayo sa may San Juan, no. So magkadikit lang to, no. Quezon City, San Juan, Mandaluyong, Metro Manila, yan. Pasig. Magkasunod-sunod lang yan guys na city, no, or bayan, no. Inabot tayo ng staff, no. Stoplight. Dito na nga pala tayo guys sa may Santo Domingo, N. Domingo, no. Ito sakop na to ng San Juan, no. N. Domingo. N. Domingo. So kagabi naghatid rin tayo, no? Naghatid tayo dito kagabi, no? Diyan, no? Yung condo na yan, diyan tayo kagabi naghatid ng mga regalo, no? Dalawang may-ari ng regalo ang pinaghatiran natin kagabi diyan. So siguro nasa ref pa nila ngayon yun dahil di pa naman pwede, pwede naman lutuin yun kasi lechon belly naman yun eh. Pero siyempre karamihan ng pagluto ng mga lechon belly na yan pagdating ng December, no, lalo pag New Year. So yan ang hinahanda, lechon belly. Ganda rin pala ng building dito guys ng San Juan, no. Yan na. Grabe, ang tataas niya, no. Laki, oh.
Guys, like and share na lang, no, yung ating videos, no. Subscribe na lang guys yung ating Facebook at YouTube channel, no. Kasundo Motovlog. So medyo puyat pa tayo ngayon guys dahil ano oras na tayo kagabi nakauwi, no? Alas 12 na. So talagang mapupuyat pala talaga tayo nito. Ay, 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 ganito lang ang buhay ng isang personal driver. No, kwento ko lang pala guys, no, noon kasi nasa company pa ako ni boss. So inabsorb tayo ni boss, ginawa niya tayong personal driver, no. So kaya nandito tayo ngayon, naka-assign sa kanilang bahay, no. Dahil yung kanilang driver nag-resign, no. At pagkalipas ng isang taon mahigit, no, namatay yung driver. At mayroon pala siyang sakit sa atay, no. Failure dahil malakas pala saan siya uminom nung ng kabataan niya pa. Kaya siya may heart failure, may bukol yung kanyang puso, yung heart niya. So yun, namatay siya at wala siya sa trabaho. Kung sa trabaho siya inabot, baka malaki pang makukuha, no. Tsamba si Bossing, nakapark, oh. Bossing, nakapark ka, ah. Galing yun, oh. Paano kaya inakyat no, no? Tower crane. Tower crane. Tower crane yun kung tawagin. Paano kaya yun inakyat, no? Sino kaya nag-akyat nun? Yun, oh. Tower crane yun, oh. Haba niyan, oh. Pero mas mahaba yung traffic yan, oh. Galing, may star, oh.
Uy! Pakita ko guys yung mga gandang sasakyan, no? Tesla, yun oh. Yan, Tesla, yan oh. Yan, binibenta yan, Tesla. Sabi kay ano daw yan, kay Elon Musk. Tesla, mga sports car, no? Yan. So, thank you guys for watching. Dahil matraffic ngayon, wala tayong magagawa. Bye!